Ay, naku, naabot na amo ang parcel nga payong guy, guys from Shopee. Wait lang. So, ato siyang i-open. Nanabi, picturan sa nato ni. Wait lang. Picturan sa nako kay basig na daot. So, ato siyang i-open. Ah, I'm so excited. Ida. Eh, grabe naman gid kay ning. Uy. Ay, dako dako. So, naa ko'y ing-ani before pero dili siya kuan katong hala. Same ra gid ay siya ato pero dili lang kato lang to siyang taas gid kaayo. Pero kani, hala, look at that. Huh. Tulo mi kabuok ang tag-iya ani. Tag one hundred fifty-seven lang siya. So, uy, piskot. Ala. Let's try. Ngani siya ka taas. Sa atas ng ikuan. La! <laughs> Ay, dako kaayo. Wow! Naa ko'y payong. So, wait lang. So, ingani siya kadako. Oh. Wow. La, dako kay siya. Pwede na ni siya. Pang ano, pang ulan init. Ay. Chin, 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 chin. Ugh. Nice kaya sa daw. Ay, saan man ni? Ay, ano ko guys siya. Ah, okay. Paana lang siya. Na siya push button dire para inyag open. Ana dayon. Dayon anyag take off, iani lang siya. Mura na siya katong ano. Wow, nice kayo.
Nice kay ni, palit na mo ani para sa kuan. Ulan init nga kuan panahon. For only one hundred traveler, one hundred fifty-seven ra ni siya. Sa Shopee na ko gipalit. Butang nako ang link dira sa ubos. So, i-click lang ninyo ang link. Okay? Bye!